Ihinto ang pag-scroll. May bagong chart topper ang Netflix. Ang KPop Demon Hunters ay naging pinaka-pinapanood na pelikula sa kasaysayan ng Netflix. Ang animated na K-pop musical hit na ito ay nakakuha ng nakakagulat na dalawang daan tatlumpu't anim na milyong view na nagpatalsik sa Red Notice upang makuha ang number isang spot sa Netflix. Ang hype ay hindi huminto sa streaming. Ang limitadong pinalabas na theatrical release ay nakakuha ng halos labing siyam na milyong dolyar sa takilya, na ginawa ang unang pelikula ng Netflix na nanguna sa mga box office chart ng U S. Ang soundtrack? Maalamat, nag-debut ito sa top ten ng Billboard Hot one hundred na may apat na kanta habang ang Golden ay naghari sa numero uno, isa sa buong mundo. Sa direksyon nina Maggie Kang at Chris Appelhans, pinaghalo ng KPop Demon Hunters ang enerhiya ng K-pop sa Korean mythology. Ngayon, sinasabi ng mga kritiko at tagahanga na ito ay karapat-dapat sa isang O S na kotse at ang usapan tungkol sa mga sequel, isang palabas sa T V, o kahit isang stage musical ay nasa ere na. Ang tagapangalaga, glamour ang edge. At bakit ito sumabog? Isang halo ng mga kaakit-akit na kanta, relatable na kabayanihan, nakamamanghang animation, at girl power na direktang nagsasalita sa kaluluwa. Isipin Sailor Moon meets Demon Hunters meets K-pop. Kung hindi mo pa ito nakikita, nawawalan ka ng isang kultural na kababalaghan. Handa nang sumali sa KPop Demon Hunters Rebellion? Sabihin sa akin ang iyong paboritong kanta o eksena sa mga komento.